Pinalawig pa ang limited screening period ng Pagtatag the documentary movie ng S B nineteen para sa mga Filipino community members natin dyan sa HongKong pagsapit ng buwan ng Oktubre. Base sa official infographic ng social media pages ng Mahalima, magkakaroon ng karagdagang pagpapalabas sa Oktubre singko, alauna ng hapon sa Movie Movie Pacific Place House number five at Oktubre onse naman ng alas onse kwarenta ng umaga sa Palace I F C House number three. Una rito ay Setyembre twenty-nine sana ang huling arangkada ng limited screening period ng dokumentaryong ginawa ni Jed Regala at uh, dinistribute ng one Z Entertainment patungkol sa naging paglalakbay ng Pagtatag World Tour ng S B nineteen. Pero dulot ng uh, matimyas sa pagtanggap ng overseas Filipino workers natin doon ay ito ang naging mitya upang uh, magpasya ang mga organizers na pahabain pa ang panahon na pupwede itong masilayan kahit nasa mga libreng oras o di kaya naman mga national holidays ng naturang teritoryo. Setyembre labing-walo or Autumn Festival Holiday sa HongKong nagsimula ang limited screening ng Pagtatag na documentary at ito nga ay tatagal na imbes na hanggang Setyembre twenty-nine ay hanggang Oktubre onse na nga. At uh, tutulak naman ang naturang obra pagsapit ng uh, Singapore sa kalagitnaan ng susunod na buwan. Una rito ay Agosto twenty-eight hanggang Setyembre uno naman nangyari ang domestic screening ng uh, Pagtatag na documentary na nilahukan ng higit isandaan at walumput apat na sinihan nationwide. Para sa Mabuhay Radio News, walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbats Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.